Hey guys! Dito po ako sa Binondo Bridge. Ayan o, ang ano, ang tubig na madilim. Marumi pa sa <laughs> ano, oh, tingnan mo parang Hong Kong Bridge. Parang sa Hong Kong Bridge din ako naglalakad. Ayan. Ah, ayan ang bahay na yan. Laging nag-aano dyan yung ano, mga artista nag ano ba? Shooting. Yan oh, yung haunted house. Kaso lang, palabas na muna tayo dito. Babalik na lang tayo. <laughs> Naglalakad lang ako dito sa tulay na to. Ang daanan ko pa uwi ng ano kasi iniwan na ako ng ano. Iniwan na ako ng aking anak. Oh. Kaya maglalakad na lang ako. Malapit lang din naman ang aking nilalakaran. So yan. Itong Binondo na lugar na to eh parang karamihan na ay mga Intsik dito ang mga tao. Hala. Parang sila na may-ari ng Pilipinas. <laughs> Ayan ang madalas kong sinasabi na ano, pag-aari na nila yung ano, Philippine, Chinese, Philippine na. So, ayan guys. Babalik na lang ako maya-maya. Ayan. Diba? Binondo Terrace. So, diba yung mga negosyante dito, puro ano na. Chinese talaga. Oh. Tingnan nyo guys. Yan ang ano, China, Lucky Chinatown. Dinaanan na natin ang Lucky Chinatown. So, ito na tong nilalakaran ko ay bali, ano na to, likod na ng Lucky Chinatown ito la. Likod. So, May naalala pa pala ako guys, hindi pa pwede akong umuwi. Mayroon pa pala akong kailangan na hintayin dun sa ano, sa dialysis center. So balik tayo guys, balik. Ayan, balik tayo doon sa pinanggalingan natin kainin. Kasi nakalimutan ko pala na mayroon pala akong dapat hintayin. So ayan, patuloy lang tayo na naglalakad. Babalik na naman tayo. So ayan, bumalik na tayo dito. Ganun pa rin ang ating nilalakaran. Yan pa rin ang ating daanan. Ayan o, di ba puro mga inchik yan. Ayan, puro mga inchik ang ano, may-ari ng <coughs> mga tindahan. Tingnan nyo guys, may mga pusa. <laughs> Oh, bumalik na naman tayo dito. Yan. Kasi may nakalimutan ako guys. So, balik na naman ang inyong Inday. Ang ganda ng ano oh, ng decoration nila sa taas. Parang mga alisi. Ayan, pag pinapalit ng ano, ng hangin. Oh, ayan, inchik na naman yan. <laughs> Inchik chuwa na naman. So, balik tayo sa dialysis center. Yan oh, daming tuba-tuba. So, meron pala tayong nakalimutan dito. Balik na naman ang inyong Inday. Inday kay Inday. Ayan. So, hanggang dito na lang. At ayan na yung aming center. Maraming salamat sa inyong pag sa ano sa akin, pagsunod. <laughs>